Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Umabot sa mahigit anim na po na mga individual mula sa Eastern Visayas ang naalalayan ng programang Magnegosyo Ta ‘Day na isa sa maraming programa na sinimulan ni Vice President Inday Sara Duterte. Si Brian Latasa sa report.
Nakarating na sa kasuluk-sulukan ng bansa ang mga programa, serbisyo at inisyatiba ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamumuno ni Inday Sara Duterte sa pamamagitan ng sampung satellite offices na nakapwesto sa mga estratehikong lugar sa buong bansa. Kabilang sa mga programang nakarating na sa mga Pilipino ang Magnegosyo Ta ‘Day. Sa datos mula sa tanggapan ng pangalawang Pangulo mula Enero hanggang Desyembre sa nakaraang taon, umabot sa four hundred eighty-nine individuals ang naging benepisyaryo ng Magnegosyo Ta ‘Day program ng Office of the Vice President. Sa nasabing datos, two hundred ninety-eight nito ay mula dito sa Visayas. Sa nasabing bilang, sixty-eight individual nito ay mula sa Eastern Visayas Satellite Office. At ilan lamang nito ay ang barbecue vendor na si Visminda, ang automotive at vulcanizing shop owner na si Edward, ang sari-sari store owners na sina Mylene at ang food vendor na si Alma.
We received thousands of letters from groups all over the country expressing their desire to become recipients of the O V P flagship program, Magnegosyo Ta ‘Day. And we also received letters from individuals expressing the same desire to become recipients of the program. Naisip namin, ang pag-unlad ay nagsisimula sa desisyon ng isang individual na maging kapaki-pakinabang. Kung kaya't binuksan natin sa O V P ang programa para sa mga individual na may pagnanais na maging produktibo para tulungan ang kanyang sarili, ang kanyang pamilya, at ang kanyang komunidad.
Sa ngayon, patuloy na tumatanggap ng aplikasyon ang Office of the Vice President para sa mga nais maging bahagi ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Sa mga kababayan natin na interesado, maaari lamang na pumunta sa O V P Central Office sa Mandaluyong City o di kaya sa pinakamalapit na O V P Satellite Office sa inyong lugar. Mula po dito sa Tacloban City, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Abangan ang iba pang mga balita dito lamang sa Valiente News. Ako po si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.